Yan. Ngayong linggo po, dito po tayo sa pwesto ni Peng and Lorna Vegetable Wholesale. Yan po. Alamin po natin ang kanyang mga presyo sa kanilang mga gulay na paninda ngayon. Yan po. Ayan o, meron pong okra, sitaw, papaya, ampalaya at talong. Good morning po, madam. Madam, mukhang bagong ligo pa tayo. Basa pa yung, oh, basa pa yung buhok.
Basta pa yung buhok eh.
Madam, tanong ko lang po, magkano po ngayon itong asking price ng ampalaya natin? Ano ampalaya po ba to?
Ano po yan? Galaxy.
Oh, Galaxy, kagaganda ng Galaxy.
Layo po yan. Mustisa Galaxy.
Ah, magkano po ngayon asking price?
seventy po palabas.
Oh, seventy. Medyo yata bumaba. Dati nasa eighty na yata, no?
Yung malalaki po, conforme po sa size.
Ay, pag malaki, eighty, pag ganyan, seventy. Ay, yung sili po natin panigang.
Ano po, sixty?
sixty. Yan, nakaganda ng, ng panigang. Ang alam ko, mas mahal ngayon ang okra eh.
Oo, ninety po.
Ayan, talagang mahal ang okra.
Yung iba, nagtutuloy pa na isang daan.
Meron nga, meron nga nagtuturing ng ano, ng sandaan.
Isang daan.
Yan. Yung papaya po natin.
Onse po, onse.
onse. Anong sitaw po to?
Ano po, negro?
O, magkano po yung negros natin?
Ano po, one twenty po.
Yan. Saka meron din siya magagandang. Anong talong po to?
Fortuner po ah.
Yan, Fortuner. Magkano po yung Fortuner natin? Tre- trenta lang? Ay, mura, ano? Mura pala.
Hindi, yung mas malaki. Meron po kasing mga jumbo talaga, may thirty-five.
Ayun, ayun, mga thirty-five. Etong saluyot natin.
Ano po, twenty-five po isang tali.
twenty-five, yan. Ayan po ang kanyang mga asking price ng mga sariwang gulay. Ang mahal talaga ngayon tong okra, no?
Okra po, okra, sitaw, palaya.
Okra, sitaw, ampalaya. Yung tatlo yun, ayun ang mahal ngayon sa ating baksakan. Maraming salamat po. Saan napunta si sir?
Eh, naghanap po ng kamatis.
Ayun, talaga. Talagang matitibay ngayon, matitigas ngayon ang mga babae.
Kailangan eh.
Oo, kailangan.
Kailangan maghanap buhay.
Masunurin talaga si sir at mm, responsable. Oo, <laughs> joke lang po. Salamat po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapalengke. Sa ating mga kagulay dyan, sa ating mga kaibigang magsasaka, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March seventeenth, araw po ng Linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. Samahan niyo po uli ako mag-update o magtanong ng mga asking price o turing ng mga kaibigan nating sakadora sa kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw po ng Linggo. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Please don't forget to subscribe. Sana nakasubscribe po kayo kung gusto nyo pong magkaroon ng pag-update araw-araw. Tandaan nyo po, araw-araw po tayo nagtatanong o nag-update ng mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's, ano pang hinihintay po natin? Subscribe na po tayo. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo sa pwesto ni Marinela. Ang gaganda ng talong. Maliliit to, maliliit, pero maganda yung mahaba, pero maganda rin. Meron din siyang pipinong puti ba to o bakla? Saka may Taiwan siya. Alamin natin po yung asking price niya. Hmm. Basta anong talong to? Mucho. Mucho pala to, kagaganda mucho. Marinela, magkano asking price ng mucho natin ngayon?
thirty-five.
trenta y singko. Eh, yung siling Taiwan mo?
sixty.
Oy, medyo mangat ng limang piso. sixty.
Si Ana Segunda.
Puti ba to? Pipi.
Pepera! Oh.
Yan, pipinong puti nga. Akala ko bakle.
Ganda likod.
Magkano yung puti natin?
thirty po.
trenta. At sa siling panigang magaganda?
seven.
seventy. Yan. Salamat, Madam Marinela. Uy, inaantok na. Nagikab at inaantok ang maganda nating sakadora. Siyempre, yung kay Ate Baby, na, puro ano dito eh. Puro sitaw. Ayan oh. Sitaw na berde, Bulacan White. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga sitaw. Hmm. Huwag natin palalagpasin to. Hello, good morning, Ate Baby. Ate Baby, ano ba to? Mega ba to?
Eh, andun yung mega.
Ayun, mega. Magkano yung mega doon?
Eh, sa, ang asking ko yung one thirty.
one thirty. Iba-iba kasi yung variety ng sitaw. Yung mega. Ito,
Eh, eh, yan, bibigay ko na kahit one twenty yan.
one twenty. Ano to? Anong sitaw?
Yung ano,
Green. Ah, makisig. Eh, yung ano natin, Bulacan White ngayon?
Bulacan White, one four na to.
one four. Yan. Ayan po yung Makisig, Mega, at Bulacan White. Dito lang po yan kay Ate Baby natin. Ayan po ang masipag niyang ano, sama si Alan.
Ang masipag niyang kasama, taga, taga-kamada ng kanyang mga gulay dito. Yan. Dito may sigarilyas kay Rosa. Rosa, anong sigarilyas? Ah, yung sigarilyas. Magkano asking price ng sigarilyas natin?
eighty po, asking.
eighty. Medyo umangat na rin ng konti. Eh, yung malalaki natin, ano, Sultan?
Ay, diyan po seventy lang din po na
seventy, yun. Siling Sultan.
Mahal lang okra.
Anong talong yan?
Ah, pro. Ay, mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
three five.
three five yan. Salamat.
Pag sino
Dito sa pwesto ni Machete, tanungin natin yung upo kung balag o gapang. Meron din siyang ampalayang bonito. Machete, ano yung upo mo? Balag, gapang? Balag. Gaganda, no? Magkano nga yung balag natin?
Ah, asking po natin, twenty-eight.
O, ang asking niya o tour niya, twenty-eight per kilo, two hundred eighty per bundle. Eh, yung bonito natin ngayon?
Ito po, ang hiningi po natin, six
sixty. Yung pipinong bakla? forty. Sa papaya mo ngayon, magkano?
Gomer, Gomer.
Sampu. Hindi na tumaas ang papaya, no? Machete, ano bang variety ng siling to?
two oh seven, two oh seven.
two oh seven, may nagtatanong. Magkano yung two oh seven natin?
seven.
seventy. Yan ha, sa nagtatanong po ng variety ng siling panigang. Ito raw, oh, variety niya two oh seven. Yan, seventy po yung asking price o yung touring. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price lang o touring. Ibig sabihin, hindi pa yun ang final price eh. Ngayon po, pag may bumili po dyan, ang tendency po niyan, tatawaran sila kaya mababawasan pa yun. Kung magaling tumawad yung mga mamimili. Yan, dito tayo sa nag-iisang tindero ng mani, si Boss Ed. Boss Ed, magkano yung mani natin ngayon asking per kilo?
Asking natin per kilo, eighty.
Yan, medyo umangat ng konti, no?
eighty, seventy-five.
Umangat ng konti lang.
Hanggang seventy-five, sagad natin.
Ito, oh, saan ba galing mani mo?
Ilocos pa rin.
Ilocos rin. Ito, manggang hinog.
Ayan, manggang hinog. Ayan, ang, ang benta niya per kaing, one three.
Malalaman natin kung matamis, sa amoy pa lang eh. Hmm, talagang ano. Ito, u- ulam na ito eh, na.
Ulam niya, isa lang yan, seventy-five.
Ulam na yan, oo.
Lalaki.
Sarap po. Kaya lang, napakatamis niyan.
Malakas yung sugar.
Oh, malakas sa sugar, yun nga lang. Salamat. Ay, yung ano natin, yung ah, kalabaw na hilaw.
Yung sa, kaya, sa hilaw, ayan, ang ano natin yan, one four din yan, ang per box.
one four. Pero pag per kilo,
seventy.
seventy. Napakamura. Salamat, Sir Ed.
Thank you.
Isa natin masipag at poging good boy na sakador.
Mahilig sa mani.
Mahilig.
Mahilig maglaga ng mani.
Ay, mahilig maglaga na ng mani, pero walang hilig sa babae.
Walang hilig sa babae. Babae po may hilig.
Ay, ayun. <laughs> Dito kay Ate Mirna, ang gaganda ng ampalaya. Pati yung pipinong puti. Alamin natin. Boss, magkano yung pipinong puti natin ngayon? thirty-five. thirty-five. Ayan.
Kagaganda. Kagaganda po ng pipinong puti niya, thirty-five. Ano ang palaya natin to? Mistisa ba to o ano?
Isa po.
Ah, magkano yung mistisa ngayon? Asking price lang.
seventy.
O, seventy. Talagang ganun ang takbo ng ating ampalaya. seventy ang ampalaya. Yun. Pipinong puti, thirty-five. Dito tayo sa pwesto ni Gladys, kaya lang wala si Gladys. Pero alamin na rin natin yung mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay na bagyo, gulay bagyo. Boss, magkano ngayon? Boss, kaya nang tanungin ka, magkano idol yung ano natin, repolyo?
two fifty.
Oh, yabang, ganda ng boses, two fifty, <laughs> yabang. two fifty, parang Amerikano ah. Ito ang ano natin, carrots. seven hundred. Sa sayote,
two hundred.
two hundred. Sa patatas,
eight fifty.
eight fifty. Yan, sa nagtatanong lang labanos. Tapon yata, hindi ko na-update ito ngayon, may labanos. Magkano yung labanos natin ngayon per bundle?
four hundred.
O, four hundred, bali isang, ano yun, isang bundle, ten kilo, forty per kilo. And repolyo natin. Ay, ito nga na pechay bagyo. three hundred. Sa cauliflower natin,
seventy.
seventy. At sa ating broccoli,
Broccoli, seventy.
oh, pareho sila. Ito yung mahal sa pansit, six zero. Magkano six zero natin?
one fifty.
one twenty?
one fifty.
Ah, one fifty. Ito ang ano natin. Tag dito?
one fifty din.
one fifty, yung bell. Ito ang verde. Sila lang may ganito dito. Magkano yung ganito?
two hundred.
two hundred. Sa lemon,
one hundred.
one hundred. Sa romaine, sandaan sa ano, sa sa green eyes.
Romaine. one hundred.
Ito yung green eyes, sandaan. Ito yung romaine, sandaan. Eh yung cabbage natin bilog, ah, lettuce natin bilog.
Parehas lang.
Parehas yung mga lettuce natin. Sa celery natin,
Sandaan din.
sandaan. Sa leeks.
one hundred.
At last, yung ating beans.
eighty.
eighty, yan o. Dito po yung mga gulay bagyo ni Madam Gladys. Legit na legit po to kasi galing po to ng ano, talaga ng Baguio sa ano? Saan galing to? Sa oh, Benguet. Oh, yan oh. La Trinidad, Benguet. Ang pwesto po ni Ma'am Glad, pagpasok niyo po ng entrance, bungad na bungad lang. Ayan oh. Okay. Salamat mga boss. Boss, salamat boss ha. Hmm.
Mas magkano sa ganito?
Wala si Ate Agnes, ando dun sa, ano, sa palengke kanina, nakausap ko siya, nagtitinda doon. Boss, magkano ngayon yung ano natin, yung ganyan natin sibuyas na puti?
Puti po, two eighty.
two eighty, yan, mababa pa rin, hindi naman siya tumataas. Sa pula,
Pula po ang tumaas, four seventy.
ayun ang tumaas dati, four thirty, four fifty yata, ngayon four seventy. Yan sa super white natin,
Super white po, mataas din po super white,
seven seventy, six point five kilo yun sa kanso.
Panso, seven twenty.
seven twenty. Ayan po yung super white, pati kanso. Wala yata ako nakikita ang uh, munggo.
Ubus na po
Oh. Magka, ano yung munggo natin kanina?
Labo po.
Labo, magkano yung labo natin? Yung twenty-five per kilo.
one seven po.
one seven yung uh, kintab. Yung kintab.
Yung kintab po, hindi ko pa po alam presyo.
Oh, okay. Maraming salamat. Wala si Ate Agnes. Nasa madaling araw pa lang. Ando doon. Doon na natutulog sa pwesto ng kanyang anak. Kila Boss Jeff doon. Salamat! Dito kay Ate Ini. Ini Bongabong, napakadami niyang kamatis sa araw-araw. Alamin natin yung presyo ng kanyang kamatis. Dami, oh. Yan yung bago na kamatis, eighteen. Yung bago po yan, ha. Ibig sabihin talagang maganda. Class eighteen. Marami kasing bumibili kaya hindi natin makausap. Ayun po si, ano, si Ate Ini Bongabong. eighteen, seventeen, sixteen. Himala, nagbabalik ang Miss Bayabas. Magkano na yung bayabas natin? Oh, tuma umangat na naman, no? Umangat na ang dahan-dahan ng bayabas. Si bira yung bayabas, eh. Marami to pag tag-ulan, eh. Pag nadidiligan na. Okay. Parang ano yan, parang labong din, ano? Okay, salamat. Ayun, amoy na amoy yung bayabas kahit na nasa kahon siya. Yan, tanungin na natin murado. Madam, magkano na yung murado natin ngayon?
two fifty po.
two hundred fifty. Yung itong ganito, yung puti.
three fifty po.
three fifty, mas mahal talaga yun. Eh, yung okra natin,
Asking po dito, ninety asking.
ninety. Mahal talaga ang okra. Mayroon pa nga isang daan eh, no? Eh, yung sultan natin,
Tan, di ba, depende po sa klase, may ninety.
may ninety, pinakamaganda, no? Salamat, Madam Lita. Ang mahal po talaga ngayon yung okra. Dito, namili ako kanina ng mais dito eh. Magkano nga yung mais na puti natin? Oh, three fifty. Bumili ako kanina ng isang bundle. Yan. May hagod, oh. Boss, magkano yung hagod natin? Alamin natin yung, ah, kaya lang sa busy. quinse po yung isang bigkis niya. Kaya kung ten kilo yan, isang bundle, ten kilos, ah, one hundred fifty. Masarap po yung hagod sa ano, sa tawag dito, pakbet. Paborito ko yan. Ito yung kay Ate Abel, oh, puro dahon ng sili, oh. Ay, boss, magkano yung dahon ng sili natin ngayon? Asking price. Siyempre, napakamura ngayon ng ano, dahon ng sili. Oh, oh tingnan, nakabuyang yan, pero magaganda yung dahon niya. Yan si Ate Abel, oh. Oh.
Etong kay ano. Ami, magkano yung kinis natin patola? O, asking thirty. Etong ano natin, siling panigang.
Siling panigang, asking seventy.
seventy. Anong variety yan?
Mahika.
Mahika. Ito, variety ng sinigang, Mahika. Ngayon natin natin. Salamat. Dito, alamin natin yung presyo ng luya. Sila Ate Susan. Ate Sally, Madam Sally. Ate Sally tuloy. Magkano yung luya natin ngayon? Yung, yung good na good, yung maganda.
Apple, forty ba? Apple, apple!
sixty, fifty, ano ba? Ah, fifty-five. Yan. Ito, forty-five. Ayun, ganito natin, Susan, kagaganda. seventy.
Five po.
Siyempre, dito tayo sa ate ko. Andito na. May nakita ko sa ate ko na ano, yung siling Taiwan. Taiwan, magkano ngayon?
Taiwan po, natuloy po sa fifty-five.
Napakamura pa rin ng Taiwan. Ayaw umangat, ano?
Ayaw po umangat ng Taiwan.
Oh, yan. Ayaw umangat ng Taiwan.
Yung bell, yung bell po, bumaba.
Salamat. Ay, anong talong yun, ano, sister?
Mucho, sisenta na kita bibigyan dyan, Abi.
Mucho.
sixty.
Mucho. Magkano yung... Ate Mila, magkano yung mucho natin?
Mucho po, natuloy sa thirty-five.
thirty-five. Yan, si Ate Mila ko. Ito si sir. Salamat. Ere kay parin John John, naganda ng mga siling talbos nyo. Tanong natin magkano yung talbos. Brad, magkano yung talbos mo ngayon? Asking price.
fifty.
fifty. Mura.
Eh, malalapad kasi yan.
Mura talaga.
At saka murang-mura, malapad pa.
Mura nga. Mura nga eh.
Malapad na, murang-mura pa.
Eh, yung watola natin kinis.
Taon lang hapon.
Oh.
Eh, yan ay nabibetsi ko na kanya.
twenty-five.
twenty-seven, ganyan, twenty-eight.
Ano to, gapang?
Malaki yan.
Oh, ito gapang.
Ay, hindi. Balag yan.
Oh, magkano?
Kaya nga matataba.
Okay, ano ito?
Ha? Eh, twenty-five, twenty-four.
Oh, twenty-five. Okay, salamat. Ako na nasa loob na. Itong pechay ni Barok Barok, magkano yung pechay natin ng asking price?
two fifty po, two fifty.
Oh, napakamura, two hundred fifty. Yan lang po si Barok.
Natuloy na po.
Tuloy na yon. Tuloy na tuloy. Oh, two fifty. Ano nga natin sa Tukayo ko? Tukayo, kagaganda ng kamatis natin. Magkano yung kamatis ngayon?
fifteen asking ko to.
Na, napakamura talaga ng kamatis ngayon. Ayaw nang tumaas, ano? fifteen, oh.
Buti nga, medyo mga tangat eh. Sampu nga lang nung isang araw.
Oh, dose, ano, no?
Kaya kamatis.
Ah, salamat. Dito naman, dito lang merong papayang hinog kay Bunso. Araw-araw, ayan, tingnan nyo, kaganda ng papaya ni Bunso.
Kinakain kasi hindi mabili.
Oh, kinakain pa. Naglili ka ba?
Ako na lang kakain.
Magkano yung papaya natin isang bundle? Oh, ay, bumaba. one ninety, one sixty daw. Ayan, bumaba. Oh, one ninety hanggang one seventy. Papayang hinog po yan, ha. Bunso, yung mais na dilaw natin, magkano ngayon?
Dari papaya! Na ano?
Sa mais na dilaw naman, two hundred fifty.
Kano yung mais mo?
Ito, napata.
Dito sa best friend ko. Best friend, magkano yung puso mo mapagmahal ngayon?
Ay, nako, fifteen lang yan, best friend.
Oh, fifteen.
Hindi na tumaas.
Sa Sampaloc,
Balok, twenty-two.
twenty-two. Sa luya natin,
forty.
forty. Sa siling Taiwan natin. You know? Ito yung kamote, yung puti ba to? Yan, puti ba yan?
Puro dilaw po yan.
Ah, dilaw, magkano yung ganyan? Magkano yung dilaw, ano? Ah, twenty-six, twenty-seven.
twenty-six, twenty-seven.
Yan. Lumi yung kamote, ah, yung gabi natin galyang.
Yan po, forty-five po.
forty-five. Saan galing mo yan? Tarlac ba?
Ah, Isabela po.
Ah, Isabela. Galyang na puti. Kaya ano po yan ha? Kay Louie po yan ha. Salamat. Dito sa pwesto ni Ate Santa oh. Ang daming ano, sigarilyas. Ilan magkano sigarilyas natin ngayon? Asking price?
Ayan po, nine.
ninety, ganun pa rin. Eh yung sa palok, patolang paligpit.
Ay, binili lang po nila
Oh, binili lang to. Yan. Salamat. Dito kay best friend ko, kay Peli, meron siyang kalamansi. Oh. Pati may okra siya. Magkano yung okra natin ngayon? Ah, sa kanila ba? Oh, okay, sorry, sorry. Dito kay Ate Nene, meron siyang kalamansi. Oh. Alamin natin yung presyo ng kalamansi ni Ate Nene. Kagaganda.
Binili ko.
Kagaganda ng kalamansi.
At saan mo binili?
Yan sa kay Juan. Kay Walter.
Ito yung yung ere yung nakuha nila Ipe kahapon.
May ere daw, may ere.
Sila Ipe tsaka sila Ate Tess.
Ito.
May okra pa, ere, oh, may
Ate Nene, magkano ngayon yung asking ng ano natin? Ng
Kano yung okra din?
kalamansi, oh, magkano ngayon?
Oo, malalaki na, maberde.
Ayaw nang tumaas, oh, ocho, ano? Oh, eh yung morado mo? twenty-four. Salamat. Balik po tayo kay Ate Baby, may bumalik po sa kanya. Okay, may bumalik. May dumating sa kanyang peche, pati ano, mustasa. Alamin natin.
Meron.
Ate Baby, may dumating kang mustasa. Magkano yung mustasa mo?
forty-five asking.
O, forty-five sa pechay.
twenty-five asking.
twenty-five ang asking. Tapos, meron din siyang beans sa beans.
Sa beans, forty-five.
forty-five, yan. Kanina na-interview na natin siya, pero ngayon may bagong dating siya. Yan. Salamat, Ate Baby. Dito ulit tayo kay Analo. Merong ano, uh, sinibuyas. Magkano sinibuyas natin ngayon? one one. Ganun pa rin. Sa maganda nating luya.
Mataas po ngayon. eighty po yung big na big.
Oh, yan. Tumaas nga yung luya. Eh, yung dilaw natin.
forty po.
forty. Yan. Yan yung pumayat talaga si ano.
Pumayat ka talaga. Totoo, hindi ako nagbibiro. Pumayat ka. Diet kasi siguro.
Hindi po, nagkuhan po ako sa tupak eh.
Ay, ganun ba?
Tubig lang naman igamgam sa madaling araw.
Asa umaga. Ere, kamote pula, hindi na natin tatanong. Oh. Meron ng presyo, three hundred, Taiwan two fifty, yung maliliit two fifty yung ito. Malaki kasi three hundred. Ito, two fifty. Ito, itong Taiwan na maliit, two hundred. Dito kay Nori, marami din siyang kalamansi. Oh.
Ah, nag-alis po ako eight seven fifty.
Oh, ang inalis niya kanina ang kalamansi niya, eight, seven fifty. Napakamura talaga ng kalamansi ngayon, ano?
Kahapon may six fifty pa.
Oh, mamaya nga po, pag, pagdating na hapon, bumababa pa, eh, no? Okay, salamat.
N C. Ayan, tingnan mo anak, may mga pangalan niya.
Dito po tayo sa isa sa maganda ng tinderang pechay sa ating baksakan. Madam Che, yan. Simple lang po ang ganda niya. Di ba, sir? Ayan, tingnan mo, tama ako, hindi ako nagsisinungaling. Ayan si Patunay. <laughs> Oh, saka yung ngiti niya, maganda yung ngiti. Madam Che, magkano yung pechay natin ngayon?
two fifty po.
two fifty.
Isang bundle.
Isang bundle. Uh, ang pwesto po ni Ma'am Che, ayan po yung exit, oh. Pangalawang pwesto sa exit. Yan. Kasama, ipagtanong niyo lang yung magandang tindera ng pechay.
Talaga.
Ayan na, Che. Oh, yan. Che, Che is the name. Ayun. Salamat, Madam Che.
Thank you, Kuya Dante.
Ayun. Ganda lang lip lipstick natin ngayon.
Maganda ko dun, ah.
Maganda, siyempre. Ito kay ito kayo, puro po. Alamin natin kung balag o gapang. Ito kaya yung upong ba, balag, gapang.
Gapang po.
Magaling gapang.
quinse lang po, quinse.
O, quinse. Napakamura ng ano niya, ng upo niyang gapang. Ang di na lang natin natatanong, ah, yung kalabasa. Natanong na ba natin? Kaya ala, wala yung tindera ng kalabasa eh. Sa iba tayo. Dito tayo kay Konsiato. Konsiato, magkano na ngayon itong saluyot natin? Sige, hindi kita ko umiinom. quinse. Yan, hindi ko kinunan. Eh, yung ano natin, bigkis natin ng kamote.
Ang bigay po namin, tatlo twenty.
Tatlo bente. Maraming salamat.
Baka umakuha na ako, umiinom ako eh.
Ano yung mais yan? Anong mais yan?
Ay, di na po.
Magkano yung dilaw?
Ang alis po, two twenty.
two twenty. Yan. Salamat, Konsiato, kagawad ng ating barangay Caudillo. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa ko kabanatueños at sa aking kaibigan na si Madam Ella, ang ating pong asking price, ang pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan.
Ganon din po ang ating YouTube channel. Don't forget to subscribe. Dante V Mister Palengke. Para naka-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Ah. Pag mamamalengke po kayo dito, magdala po kayo ng payong dahil napakainit po. Para may pananggalang po kayo sa init. See you again po sa, akin, sa ating next video tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.